Hello mga ka-alright, maayong udto sa inyong tanan. Adi aday ko karon sa payag ni Rodwin. Ayan, nandito tayo sa entrance. Bali, shout out pala kay Rogin. Ah, libre tayo, wala tayong bayad sa entrance kasi naka-coordinate po ito sa may-ari. Shout out sa Wenceslao family. Alright. Sodta. Sodta nga rin mga ka-alright. Ayan oh. Ako na, ako nang nang sa una.
Manok nga dili San Juan, makahangyo-hangyo ta.
<laughs> Hi guys, welcome to my vlog. Tayo episode ko ah.
Oo.
<laughs> Thank you po. Salamat. Oh, di aday ko karon sa sulod sa balay sa payag ni Rodwin. Karon first time pa gid nako diri makasuod mga ka mga, mga ka alright no. Katong mga hilig og manok ba? Di ara diri ang mga manok nga dagko nara oh. Katong hilig og manok diha. <laughs> Di ara ang mga manok diri nga class A. Alright. Wow. Naay sila shower, may C R kompleto mga ka-alright. Ang kan ang kanindot dai diri mga ka-alright no kay naa naasad siya sa babaw sa buntod ba. Tanaw pod nimo ang ubos niya, naa diri mga disenyo, mga nindot kayo, nature jud siya mga ka-alright. Presko ang hangin nga imong maramdaman diring lugar. Ah. Oh, shout out ko sa mga tao nga nakaabot na diri no. Katong nakanganhi na. Ug katong wa pa kanganhi, aw unsa pa man yung gidugayan nga rin na mo sa payag ni Rodwin. Alright. Karon mga ka-alright, manghuway kay tao no, kay Lunes man ron ting ting klase na. So man, Saturday ug Sunday ang pinakadaghan gyud diri nga mungari musuroy. Ah, istorya nila ha kay wa pa mo first time pa man ako kangari. So mo ni ang katong giingon nga magpadidit ba. Pero di ko ana kay mahadlok gyud ko ana, mo na pinaka <laughs> kuan sa akong kanang life, kanang padidit, labi ng mga matataas na lugar, mao gunay ako gyud. Hinay ko ana. Pwede man siguro ta mosaka dire sa ilang uh, tower. Ayan oh. Tara. Idalon ta mo sa babaw para makita ninyo ang kabuuan diri sa ubos. Oh, di ba? Maghinay lang ta mga ka-alright no kay ibaw naman ka nga kulba yung kulban yung basta may ngani ka na bang tag-as na kay ba? Naa ta sa pinaka fourth floor. Oh, kay Ginoo ko. Oh. Gamay na kayong kabaw mga ka-alright. To ara ang swimming pool oh. Tanaw nimo sa ubos, to ang mais. Nindot kay siya nga area mga ka-alright. Makita nimo ang kabuuan pag diha ka sa taas. Labi na siguro niyo gabi mga ka-alright.
Uh, alright. Napakaganda ng uh, matatanaw mo dito mula sa taas. Meron silang uh, free catering. thirty pesos per head mga ka-alright, no? Sa mga hindi pa nakapunta rito, thirty pesos po yung ating uh, entrance. Hindi kayo magsisisi dahil uh, napakaganda po ng uh, kanilang uh, lugar. Saka malamig ang simoy ng hangin kahit mainit dito, mararamdaman mo pa rin yung lamig. Kasi nasa kalagitnaan tayo ng, alam nyo na mga ka-alright. So, maraming salamat pala sa inyong lahat sa papano, panonood at pagtangkilik ng aking uh, YouTube channel, Camilo Motovlog, at sa aking uh, Facebook page, Camilo Motovlog. Siyempre sa aking Facebook, Bahalag Pobre Basta Guwapo. Alright. Okay, sa susunod na ang aking uh, vlog, kita-kits po tayo. Uh, don't forget to click notification bell para update kayo sa susunod kong mga video. Alright. God bless sa inyong lahat at magandang uh, tanghali.